May mga subscribers tayo na nagko-comment na panalo na raw sa labor case, pinapatagal pa. Ang ibig nila sabihin, parang halimbawa, nanalo ka siguro na may illegal dismissal, gusto nila makukuha mo na agad ang <clears throat> napanalunan mo. No? Kasi may kasamang monetary award yan, ano, as part of the judgment. Ganun ba ang dapat na kaisipan na meron tayo kapag tayo ay nag sampa ng isang labor case? So, syempre, perspective ito ng complainant. Pag-usapan natin yung rason kung bakit hindi ganun yun at ang realidad, no, sa mga ganyang kaso. Shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay at ang ating mga followers yan sa ating FB page na Atty. Elvin. Yan dito. Well, naintindihan natin yan, ano, sa mga, especially sa complainants, na yung eagerness na ma-enjoy na yung fruits ng kanilang labor. Even yung Supreme Court, no, nagsasabi niya na pag nanalo na yung isang complainant, let the complainant enjoy the fruits of labor. Fruits of labor kasi tawag dyan. However, nandun na tayo sa panalo. Pero may prosesong pinagdadaanan kasi yan, no? Ang isang labor case ay kaso, no? At alam naman natin yan na pagkaso, merong proseso yan, ano? In law, due process ang tawag natin dyan.
So, ang due process, ayan ay parte ng democratic system natin, no? Na parang you hear the other party out, no? Bago ka nagpa-finalize ng isang decision kung ikaw yung sa part ng gobyerno halimbawa. So, ikukumpara natin yan sa mga sitwasyon na kung saan halimbawa, ikaw naging bata ka rin, naging teenager ka, di ba? Tapos yung nanay mo, tatay mo, nagalit sa'yo. So, napaka-basic. So, tatanungin yan muna, bakit mo ginawa yon? Laging may bakit, no? Kahit na bago ka paluin, tatanungin ka muna, bakit ganon, di ba? Laging nauuna ang bakit bago sa palo, di ba? In most cases, ganon. Because that's the natural way of treating the other person, the other party. You always ask for the reason. That's why tayo, ang tawag sa atin, mga reasonable beings tayo. Because we make decisions based on reason. Naturally, and most of the time. Although, <laughs> syempre, alam naman natin may mga ibang hindi naman sinusunod na yun, ano? Pero kadalasan, yun ay isa sa mga exceptions rather than the rule. Pero human beings, eh, rational kasi tayo. We make decisions based on reason. So, yun ang ano niyan. Ang dahilan. Kaya, meron lagi tayong tinatanong, bakit mo ginawa yon? Bakit ganun? So, due process, di ba? Now, sa kaso sa labor, kapag ka nagkaroon na ng decision sa labor arbiter, halimbawa, hindi yan ibig sabihin na kung panalo ka, ay bukas sa makalawa, makukuha mo na yung panalo mo, no? Hindi yan yung tipong mga illegal na sugal na kapag nanalo ka na, eh, iaabot na sa'yo. Halimbawa, yung jueteng, di ba? Pag dumaan, mamayang hapon, baka nandyan ay napanalunan mo, no? Sabong, halimbawa, no? Na pagka natapos na yung, ano, eh, pupuntahan ka na nung kapustahan mo at ibibigay sa iyo na panalunan mo, no? Iba ang labor case, no? Dahil siya isang kaso, maraming batas ang sumasaklaw dyan. Meron tayong labor code dyan. Meron tayong 2011 Nlrc Rules of Procedure, no? So, yung mga batas na yan, hindi yan nilagay para pahirapan ang mga parties, no? Inilagay ang mga batas na yan, no, para magkaroon ng kaayusan.
Kasi nga tumatanaw tayo sa democratic system, yung due process ang pinagtutuunan natin ng pansin dyan. Kung nanalo na sa labor arbiter, nasa batas natin, no, Article 229 ng ating Labor Code, na merong karapatan ang natalo na mag-file ng appeal. Diba? May appeal. Kasi, bakit may appeal? Kasi binibigyan mo ng pagkakataon na ipakita ng natalo yung kanyang side once more. Baka lang somewhere merong hindi napansin ang naghusga dyan, di ba? So binibigyan mo ng pagkakataong marinig, no? Part ng due process, no? Sa side ng nanalo, syempre, parang nakakainip yun, no? Na panalo na ako tapos may ito na naman, di ba? Pero kung baliktarin mo yung sitwasyon, ikaw naman halimbawa yung dumidepensa, ikaw yung may negosyo, ikaw yung employer, ilagay mo yung sarili mo dyan. Feeling mo may depensa ka, feeling mo may rason kung bakit ka tama. Pero bakit ganun lang? Hanggang labor arbiter lang, hindi ka na binigyan ng pagkakataong mag-appeal, o di ba? Hindi ka rin makakaramdam ng justice, no? So, diyan mo ma-appreciate ngayon yung due process. So, due process lahat yan. Ngayon, kapag nanalo ka na, nanalo ulit sa commission, hindi mo pa agad-agad din makukuha yan kung nag-appeal halimbawa. Kasi meron pa yung motion for reconsideration, no? Bibigyan pa siya ng pagkakataon na mag-file ng MR. So, again, walang mabilisan pagdating sa labor. The way na ikukumpara natin sa mga napanalunan mo sa ibang larangan, gaya ng sugal o gaya ng siguro yung mga larong bata noon na naalala natin na pag nanalo ka, kuha mo na yung napanalunan mo. Larong goma, larong text, larong ano, di ba? Nanalo na ako eh, akin na. Nanalo na ako dyan, akin na, di ba? Yung ganon. Hindi ganon sa ganitong larangan, sa labor case, sa mga kaso. This is about due process, no? So, kaya lagi sa mga videos natin, sinasabi natin, kalmahan mo. Relax ka lang. Kapag ikaw nagdemanda, huwag mong isipin yung dulo. Isipin mo yung biyahe, di ba? Huwag mong isipin ang destinasyon. Yung biyahe, yung lasapin mo, di ba? Doon ka mag-focus. Kasi ang dulo, darating at darating ka dyan. Huwag kang mainip, di ba? Sabi nga natin, kung ikaw ay mainipin, napipikon ka dyan. At kung pikon ka, siyempre alam na natin, lagi kang talo. So, Guys, wag nating ihambing ang proseso ng labor case sa mga ordinaryong aspeto ng buhay natin, ano? Kasi batas ang pinag-uusapan natin dito, mabibigat na karapatan ang tinitimbang diyan, no? Hindi porke panalo ka, hindi ibig sabihin na wala nang karapatan ng kabila. May right sila, parte ng due process, respetuhin din natin 'yan, no? So, how we wish ganun kadali. How we wish na merong supreme being na alam lagi kung ano ang tama at makikialam dito sa buhay natin sa mundo. We know that there's a supreme being, pero kung titingnan mo, walang ganito na siya yung uupo na judge dyan sa labor case para husgahan ang kaso, no? Walang ganon. Sana nga meron yung ganyan para, 'di ba, hindi ka na magpakita ng mga ebidensya mo, 'di ba? Kahit na wala ka ng papel siguro, kapag merong supreme being diyan mismo na kapag nanalo ka na eh, biglang lang kukunin sa bangko yung pera ng kalaban mo at ibigay sa'yo, di well and good, bakit hindi ganon, no? Ibig sabihin, yung talagang kung ano yung katotohanan, siya lang yung nakakaalam. Kita niya yun, eh, hindi mo na kailangan magpresenta ng ebidensya. How we wish na may ganyan at ganyan kadali. But again, kung susumahin mo, you are in this world, di ba? Human beings tayo, subject tayo sa human frailty. Yung pagkakamali ng tao, part ng ating DNA yan kasi hindi naman nga perfect, di ba? So, dyan dapat natin dapat tinitingnan. Now, kung complainant tayo, ang perspective natin, ilaban mo ang kaso mo base sa prinsipyo. Huwag mong ilaban ang kaso mo na may nakikita kang pera. Mahirap yung pera-pera ang motivation mo para sa kaso mo. If you have to fight for your case, fight it on the basis of principle. Kasi kung pera-pera lang, nakita mong lumaki na gastos mo, eh aayaw ka na niyan. Okay? So pag-isipan ninyo mabuti bago kayo magsampa ng mga kaso to make sure na kung nasa iyo yung katotohanan, ilaban mo sa larangan ng prinsipyo, paniniwala mo, at hindi sa pera na nakikita mo. So with that, guys, I hope you learned something from this video and you found this video helpful. And if you do, share this with your friends, your colleagues, your family members, and of course, those people who you think may benefit from this information. And I hope to see you in my next videos. God bless.